Napagod na ba kayo sa paulit-ulit na pipino at kamatis sa inyong taniman? Gusto nyo bang magtanim ng kakaiba na siguradong magpapahinto at magpapatanong sa inyong mga kapitbahay ng may pagtataka? Ano naman kaya yan? Kung oo, nasa tamang lugar kayo. Ngayon, maglalakbay tayo sa mundo ng mga nakakain na kakaiba at kamangha-manghang halaman. Ipapakita ko sa inyo ang pimpo nakakamanghang gulay na mukhang props mula sa isang science fiction film or exhibit sa isang modern art museum. At ang pinakamaganda pa, kaya ninyo itong itanim sa sarili ninyong bakuran. Maghanda kayong mamangha dahil pagkatapos ng video na ito, hindi na magiging pareho ang inyong hardin. Sa totoo lang, ang paghahanap ng kakaiba sa paghahardin ay hindi lang basta uso. Isa itong pagbabalik sa pinagmulan kung saan ang iba't ibang uri ng halaman ay karaniwan, hindi pambihira. Marami sa mga kakaibang gulay na ito ay mga lumang uri na nakalimutan na, o kaya naman ay mga kakaibang halaman mula sa malalayong bansa na ngayon pa lang nagiging abot kamay para sa mga mahilig magtanim. Hindi kailangan na maging propesyonal na agronomist para dito. Ang mahalaga ay ang saya ng pagtuklas at ang kagustuhang sumubok ng bago. Kaya itabi na ang mga nakasanayan at lumang paniniwala. Halika't tuklasin natin kung anong mga nakakain na kababalaghan ang maaaring tumubo mismo sa inyong bakuran. Pambungad sa ating top five, narito ang Romanesco Cabbage, isang tunay na obra maestra ng pagpapalahi na para bang galing sa isang modernong art museum. Tingnan nyo lang, hindi lang ito basta gulay, kundi isang likhang sining. Ang hugis nito ay isang perpekto at nakakabighaning spiral na kulay lunti, na parang bagong sibol. Binubuo ito ng libu-libong maliliit na piramide o tore. At ang bawat isa sa mga toring ito ay isang eksaktong kopya ng mas malaking Romanesco, nakapulupot sa isang spiral. Tinatawag ng mga siyentipiko ang ganitong istruktura na fraktal. Sa madaling salita, ito ay buhay na matematika na nilikha mismo ng kalikasan. Para bang dinisenyo ito ng isang henyong arkitekto o isang artista mula sa ibang dimensyon. Pero, paano naman ang lasa? Maganda lang ba ito? Hinding-hindi. Mas malambot ang Romanesco kaysa sa mga sikat nitong pinsan, ang broccoli at cauliflower. Wala itong bahagyang pait na kadalasang matitikman sa ibang repolyo. Inilalarawan ang lasa nito bilang creamy at may halong nuwes. Napakadelikado. Higit pa rito, nananatili itong perpekto ang porma kahit lutuin.
Maaari mo itong i-bake, pakuluan, o ihalo sa mga salad. Siguradong magmumukha ang mga putahe mo na galing sa isang mamahaling restauran. At huwag mag-alala, hindi naman mas mahirap itanim ang Romanesco kaysa sa ordinaryong cauliflower. Hindi lang ito gulay, kundi isang tunay na obra maestra sa iyong taniman na tiyak na magbibigay ng kasiyahan at paghanga. Ngayon, dumako tayo sa isang gulay na madaling mapagkamalang alahas. Kilalanin ang Glass Gem Corn. Mas kilala rin sa orihinal nitong pangalan, Glass Gem. Hindi basta-basta ang pangalang yan. Isipin ninyo ang isang busil ng mais, pero sa halip na karaniwan na ating dilaw na butil, ito'y napuno ng mga butil na parang perlas, malinaw, kumikinang, at may iba't ibang kulay ng bahaghari. Makikita mo rito ang kulay pulang parang ruby, asul na parang sapiro, berdeng parang esmeralda, at mga lilang amethyst. Kapag tinatamaan ng sikat ng araw ang busil na ito, kumikinang ito na parang tunay na kayamanan. Tila hindi magsasaka ang lumikha nito, kundi isang bihasang alahero. At ang mais na ito ay may sariling kamanghamanghang kwento. Ito ay nilinang ng isang magsasaka mula sa Oklahoma na nagngangalang Carl Barnes. Napansin niya sa kanyang mga pananim ang kakaibang makukulay na butil at inilaan niya ang maraming taon sa pagpili at pagpapares-pares ng pinakamagaganda sa mga ito. Doon nagsimula ang bahagharing ito na tila buhay. Pero ang pangunahing tanong, pwede ba itong kainin? Oo, pwede. Pero hindi ito ang matamis na mais na nakasanayan nating ilaga. Ang glass gem ay nabibilang sa matitigas na klase ng mais. Ang butil nito ay perpekto para sa paggawa ng popcorn na sa totoo lang ay puti ang kalalabasan ng kulay. Ginagamit din ito upang gumawa ng napakagandang harina. Pero kahit hindi mo ito balak kainin, isipin mo na lang kung gaano kaganda itong magiging dekorasyon sa iyong kusina o bilang regalo sa mga kaibigan. Hindi lang ito basta ani, kundi isang tunay na milagro. Ngayon, tingnan naman natin ang isang bagay na sadyang napakaliit at kaakit-akit na siguradong magugustuhan ng mga bata at matatanda. Kilalanin ninyo, ito ang Melothria, na karaniwang tinatawag na cucumber watermelon o mouse melon.
Isipin lang ninyo, sa isang manipis na baging, nakasabit ang dose-dosenang maliliit na bunga na kasing laki lang ng malaking ubas. At bawat isa sa kanila ay parang perpektong maliit na kopya ng hinog na pakwan na may kaparehong madidilim na berdeng guhit sa mas mapusyaw nitong kulay. Napaka-cute at nakakatuwa nilang tingnan. Gusto mo talagang hawakan at pagmasdan ng mas malapitan. Pero ang pinakamalaking sorpresa ay naghihintay sa iyo kapag nagpasya kang tikman ito. Sa hitsura pa lang nito, ang isip mo ay umaasa ng matamis, asukal na lasa ng pakwan. Pero sa totoo lang, makukuha mo ay isang nakakapresko, malutong na lasa ng pipino. Hindi lang basta pipino, kundi may kasamang matamis-asim na lasa na may pagka-citrus, nakahawig ng dayap. Ang kakaibang kontras sa pagitan ng hitsura at lasa nito ang siyang pangunahing katangian ng Melothria. Ang halaman na ito ay napakadaling alagaan at napakabunga. Mabilis na kumakapit ang baging sa suporta, na lumilikha ng isang berdeng dingding na puno ng mga nakakain na parang perlas na bunga. Maaari itong kainin ng sariwa, diretso mula sa halaman, idinagdag sa salad para sa dagdag na sarap at lutong, at maaari ring ipickle. Sa garapon, napakaganda nilang tingnan, parang pandekorasyon pa. Ito ang perpektong gulay para magdagdag ng saya sa iyong hardin at sorpresahin ang lahat ng isang kakaibang pampagana. Ang susunod sa ating listahan ay patunay na kahit ang pinakakaraniwang hitsura ay kayang magtago ng pambihirang sarap. Kilalanin natin ang Scorzonera na madalas tawaging itim na ugat o matamis na ugat. At heto kung bakit. Sa unang tingin, ang halamang ito ay hindi talaga kahanga-hanga. Sa ibabaw ng lupa, tumutubo ang isang maliit at hindi gaanong kapansin-pansing palumpong na may makikitid na dahon na parang ordinaryong damo lang. Pero sa ilalim ng lupa, nakatago ang isang mahaba at manipis na ugat na buong buo ay nababalutan ng itim at magaspang na balat. Sa totoo lang, hindi ito mukhang masarap tingnan. Parang isang maruming, lumang ugat ng puno o kaya naman ay piraso ng sinunog na balat ng kahoy. Ang iba ay inihahalin tulad pa ito sa ugat ng dandelion, pero mas malaki at kulay itim. Pero huwag mo nang husgahan. Ang tunay na kayamanan ay nakatago sa loob.
Kapag binalatan mo ang scorzonera at inalis ang maitim na balat nito, makikita mo ang malambot at malagatas na puting laman. At dito na nagsisimula ang mahika. Ang lasa ng scorzonera ay talagang kakaiba. Ang lasa nito ay creamy na may lasang nuwes, matamis-tamis na may bahagyang vanilla at may kakaibang pagkapareho sa lasa ng talaba. Ang gulay na ito ay napakapopular sa Europa, lalo na sa Italy, kung saan ito ay itinuturing na isang tunay na delicacy. Ginagawa itong puree, isinasama sa sopas, at inibaki kasama ng keso at mantikilya. Ang scorzonera ay hindi lang basta kakaibang gulay. Ito ay isang tunay na sorpresa sa panlasa para sa iyong mga kapitbahay. Hindi sila maniniwala na ang isang ganitong karaniwang ugat ay pwedeng maging ganoon kasarap. Narito ang panghuli sa ating top five ngayong araw. Isang halaman na para bang direktang nagmula sa Jurassic Park at tumubo sa iyong hardin. Ito ang ostrich fern o mas tiyak, ang kanyang mga batang usbong na kilala sa malatulang tawag na fiddleheads or violin heads. Isipin mo ang maagang bahagi ng tagsibol. Mula sa lupa, nagsisimulang sumibol ang maliliit, matingkad na berdeng usbong ng pako. Pero hindi sila tuwid na tumutubo. Ang kanilang mga dulo ay mahigpit na nakapulupot sa isang perpektong spiral na kahawig ng ulo ng byolin o leeg ng cello. Ang hitsura nito ay talagang kahanga-hanga, tila maliliit na berdeng nilalang mula sa ibang planeta. Ngunit ang pinakanakakagulat ay ang mga fiddleheads na ito ay nakakain at itinuturing na tunay na pampaganang pagkain ng tagsibol sa maraming bansa, lalo na sa Canada at Estados Unidos. Kailangan itong anihin sa napakaikling panahon lang, habang hindi pa sila lubos na lumalaki bilang buong dahon. Ang lasa nila ay parang pinaghalong asparagus, green beans at artichoke na may bahagyang lasang nuwes at parang gubat sa dulo. Siyempre, hindi sila pwedeng kainin ng hilaw. Kailangan nila ng sapat na pagluluto. Karaniwan, pinapakuluan o ini-steam muna sila at pagkatapos ay ginigisa sa mantikilya at bawang. Hindi lang ito basta pagkain, kundi ang tunay na lasa ng tagsibol, ang lasa ng ligaw na kalikasan. Sa pagtatanim ng ostrich fern, hindi lang anino ang idinadagdag mo sa iyong hardin, kundi nakakakuha ka rin ng pagkakataong sorpresahin ang lahat ng isang putahe na karaniwang nakikita lang ng mga tao sa mga larawan. Kaya ano nga ba ang nag-uugnay sa lahat ng gulay na ito? Hindi lang ang kakaiba nilang itsura.
Ito ang pagkakataong hawakan mismo ang isang himala. Isipin nyo, puputulin mo mula sa taniman ng Romanesco cabbage at hawak mo na ngayon ang isang buhay na fraktal. Matematika na pwedeng kainin. Binalatan mo ang isang basil ng glass gem corn at hindi lang basta pagkain ang nakita mo, kundi isang kumpol ng nagkikinangang batong hiyas na likha mismo ng kalikasan. Pinitas mo ang isang ugat na itim na mukhang ordinaryong sanga lang at doon mo nadiskubre ang isang delikadesa na inihahain sa mga mamahaling restauran. Ito na nga ang tinatawag nating plot twist sa mundo ng paghahardin. Ang iyong hardin ay hindi na lang basta hardin. Nagiging gallery ito, isang laboratorio ng panlasa at pwedeng pagmula ng mga usapang puno ng pagtataka sa kabilang bakod. Ang pagtatanim ng mga halaman na ito ay nagpapabago sa pananaw natin sa mga ordinaryong bagay. Ngayon, nakita natin na ang mundo ng gulay ay mas malawak at mas kamangha-mangha kaysa sa akala natin. Mula sa repolyong may hugis matematika hanggang sa mais na batong hiyas, punong-puno ng sorpresa ang kalikasan na naghihintay lang na matuklasan. Salamat sa inyong pagtapos sa panonood ng video na ito. Kung nagustuhan nyo ang video na ito at gusto pa ninyo ng mas marami pang ganitong kakaibang kaalaman, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi mapalampas ang mga bagong kamangha-manghang pagtuklas. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Alin sa mga gulay na ito ang pinakagusto ninyong itanim sa inyong bakuran? O baka naman nakapagtanim na rin kayo ng katulad nito? Ibahagi ang inyong karanasan at mga natutunan sa comment section.